Kung unsang naasaan mo kay mo may gitudlo sa Kuang Mama sa kuwa. Mas ay sa sunod, kaya naman asin-sumisunod, tungod na nga niya akong mga achievements. Ako si Christine Jill S. Madalo, and I am 14 years old, grade 10. Main source of income sa Kuang Mama, and papa is ang kanang palayan nila. Sa dili pa mi um, four piece ma'am is naglisod gid mi sa una um, sa pagpangita sa mong an maglisod gid mi. Kung sa nalina, nga, sa mga sa ang murag garden garden sa ulang pud amo ang masudan. And then sa academics po na ma'am sa una is kanang sa so, hay wala gid kay mapasa nga projects kay dili man mo na ma-afford dili na mo na mapalit nga mga projects. And then ang mga sapatos mga hinatag lang sila tanan and then Nagatiis lang po mi sa mo ang baon, ma'am. Kanang nang grade ko to ma'am, is ang akuwag yung baon kay 1 peso lang ito siya. Then, makapalit na siya, isa kapag kaon, mo. Um, okay, na sa kuwak. Tama um, um, uh, ang mga bags, ingana, mga gamit na mo sa eskulahan, balik-balik na lang siya. Hangtud, kung pwede pa siya magamit, gamitin pa na mo. So, kung mag-uli, may ma'am, is ka nang gabaktas lang nang sa eskwelahan hantod sa balay. Ang pinaka-lisod gina ng apart, ma'am, is ka nang magbaktas may man din, naguba ang sapatos, is nagka-tiniil na lang mi pag-uli. Sakit kayo ang bato sa tiil. Sa so, wala pa may nasilin anong pantawin. Paet yun, Kay, kiniang kahintang dere, gamay ulan, magsige yung baha. Naum ni din, may wa me ingo nga lain pangita kinira din gamay nang basakan lisod jud kay biskan pamalit og kanang sabon maglisod jud me mao na lang kay na akong mga magulang man tanol-tanon og ginagmay isa ka tulong sabon dako na kinita mong sa mga. mao na nga ako ang determination gud nga kanang malampasan ra na mo ang kalisod ang istoryahan mo ng mga anak na ang ang mabilin sa ilaha ang pag aning kamot ng gitu sa eskwela. Kaya na mga ginoo you know, man. Mao nga sa mga anak kana si Christine Jill. Mura siya jud ang una nga nakakita sa mga paningkamot, sa mga kalisod, ang struggle. Ay, good so na, ma'am. Is ka nang siya, Then, buslot siya, ma'am, ba? ako ang bag, buba ang mong balay. Kanang, despite ato, mam, is ka gitmis ginainanggit kumisa tiisang gitta nga. ang sa sunod ba, si D.I. Kanang makaluyan sa ginoo, ay eh, nga na. ang ako ang mindset sa akong pag-iskwil lang mamika nang maningkamot gyud kung para mas daghan kong matun kung, kung daghan kong maapilan nga mga contest kung daghan kong achievement sa akong skwelhan base eh, day sunod ni eh, Maluys sa kuha ang ana nga kanang makatabang sa akoa sa kong pag-eskwela Since grade 7 I saw her na mabait na bata honor student bisan pa sa kanang kalisod sa kanang iyahang kinabuhi. So, nag, naninkamot gihapon siya. Nag-exel gihapon siya sa iyahang sa klase. Sa kanina lang nga, uh, paraan is malipay sila nga uh, daghan ko ka achievements achievement sa eskwelahan. Kung ibati, matag, dawat ni Jill sa iyong mga certificate. Lipay kayo ko nga uh, kanang iyahang mga kalampusan. Sa nga to, sa so, among pagpaningkamot. Nagpasalamat ni dako nga sa taliwala sa among kalisod na tuy to'y nagsorbi. Para sa poor peace, mga itong pasalamat kay dako di kayo tabang sa mga ang na program sa gobyerno kay makakompleto may pamalit sa ilang mga gamit. Itong sa na dili... Ilang mga gamit, mga ingatan. Katong na four piece na mi ma'am is kay tabang ang cash assistance sa amo Act. Sa among sudan makapalit na mam ma'am naga uh, palit na pud mi ka ng mga bagong school supplies. Karon ma'am is ka nang makauli na ko ma'am naka nang magsakay na ko gid gid mag -commute. And then sa sapatos po na ko kay makapalit na ko ma'am. And then ako ang manghood ma'am is mapalitan na sa ko ang mama o mga gamit nga gusto nila nga mapalit nga na. Sa health food na mo, ma'am, is kung nami ba tiyon, is ka nang mapa-check up namin dayon sa amuang mama kay na na may help ang ka ng 4-piece. Si Jill Madalo, mahimong tularan sa mga 4-piece beneficiaries, no? sa mga child-benny, kasi naasya'y potential as leader. Uh, in terms sa eskwelahan, sa communities. Despite sa kalisod ng ilahang naagian, dili siya hindrance para kay Jill na magpadayon sa iyahang mga dreams, no? Kasi nakita na ko kay Jill, uh, nagid siya yung determination ng bata, no? pa kay kami nga nadungog o naila na ilang ang mga bata. Ipanghambugan nila mo sa oban, tanawa ninyo ni si Madalo, pamili. Pobre pero haruhay. Ngayon ito ruway kay may tabangan sa programa sa atong pantawid pamilya. Huwagin na sayanga. Ang pamilyang madalo, gihatagad og importansya. Ang health sa mga anak. Tungod ani nakatarong og pag ang mga bata. Maong si Jill nag-excel sa pag-eskwila. Role model sa kabatanaunan. ginaya yung istorya, mapunan na mga jail, kanong paningkamot na, kaya wala dyan po lang mga kabilin sa inyo, maura dyan ni, na makalampos mo sa inyo pa kaya dili ko gusto nga, ang namo na mo, po inyo. kaya paet ka ayaw. Ang akong pangandoy nga, makawan dyan si jail o eskula. Kami po, naalang may sayahang iliran, full support ni Permanente, kung about sayang pag-eskula, Uh, maning kamot yun may samong makaya. Kita na ko sila nga, secretly naga uh, sila ba. Dili na nila ipakita sa mga pero deep inside, gika nagigay sila yung na. Then sakit na kayo para sa ila ha, kanang dili nila mahatag kung unsang ang kanang, ma, kanang gusto na mo, dili nila mahatag sa mo ah. mo na ang gusto ko nga kanang sa sunod, kung kaloyan po hon, nga makahuman kong eskwela, mahatag na po na ako sa ila kung sa ila gusto, ako na po yung mabalo sa ila Ano na ko sa kong family is, dako kay kong pasalamat sa inyo ha, kay naram mo diha permiti sa kong side para isupport ko ninyo sa kong ang journey. So, dako po kayo kong pasalamat po sa TSWD nga nani. Unta, magpadayon po niyo siya nga program para dagahan pa ang matabangan nga mga pamilya nga Pilipino. So, message na ako sa akong fellow nga youth beneficiary sa 4Ps is kanang always magpray lang ta sa Ginoo and then salig lang to sa itong sarili nga makaya na itong dili manhad lang ng kahirapan para ma-reach na ato ang mga pangandoy sa kinabuhi. Naghang salamat, disability and for peace.